Bato. Hugis na siya ay isang triangle. Tingnan natin baka mayroon pang ibang sign. Mga sign sign. Ito, naka-triangle din to. Para siyang diamond. May isang nakaukit na maliit. Dito. Ewan kung ano ibig sabihin nito. Ano ba ito? O talaga ba nandito? Ito ang ating nakitang batong malaki eh, sa lugar na ito. Hindi ko alam kung anong sign dito sa loob. Kung meron. Parang ito ay inukit talaga ito eh. Ito. Triangle na batik-batik. Aywan. Kung totoo nga yan. Triangle. Dito na sa bato na ito siguro ang laman. Mamayang hapon tayo ay gagawa ng ang ating ano, ah, yung treasure na ah, gold detector. Ito meron siyang malaking ano eh, triangle ito. At parang merong letter C na malaki oh. Dito siya nakaharap. Pag tinignan natin parang ugis, ano siya? Ugis ahas. Pag sa malayo, ugis ahas ito. Ibig sabihin, nandun pa sa baba yung tinuturo nila. Nando doon pa oh. Ito nga, doon din nakaturo eh, sa baba.
Ibig sabihin may bato pa dito sa baba. Sa kanyang tinuturo. Hanapin natin. Pag walang bato, ibig sabihin, diyan na talaga ang tinutukoy natin. Ito, may bato din to. Parang wala nang ibang marker. Marker. Wala nang iba kundi yan lang mag-isa. Pero naka-triangle siya eh. Wala na tayong makitang ibang bato kundi yaan lang. Nandidiyan na siguro ang laman. Bakit dito'y walang marka? Walang sign. Nagtataka ako dito. Malapit ito sa daanan ng lumang kalsada ito. Ito'y lumang kalsada. Punta sa taas doon. Andito yung isang daan. Nag ano siya, letter Y. Pero ito, ito ay nakatutok doon sa may ano, sa may bato na triangle. Doon, sa may rambutan na maliit.
At saka ito sa taas, isang malaking bundok nakaratig nito. May bundok na maliit, parang hills. At saka doon din, gayon din. Dito ay parang pinaghukayan na dito eh dati. Naghukay na sila dati dyan. Tignan pa natin doon sa taas, baka mayroon pang ibang sign na marker. Ito kasi nakaturo kasi doon eh. Ito. Parang dito na nga ang laman. Wala nang iba. Ito naka-triangle eh. Parang pawikan. May buntot. Ito pala sa taas may mga malalaking bato na kasunod nito. Malapit lang. Ito. May mga bato dito. Hindi ko alam kung ito'y binasag talaga o ano lang. Mga laglag na bato lang sa taas. Ito kasi ano eh, ito puno ng rambutan. Parang may mga tambak na bato dito sa lugar. Yung tinuturo nito eh. Ang kanyang buntot. Ito, madaming bato dito na kulay itim.
Nagtataka ako dito. Yun lang isa ang nakabukod doon. Nakabukod yung isa doon eh. Baka dito pa yung tinutukoy. Baka dito pa. Ito naman, palaki ng palaki ang mga bato dito. Ito. Ito, lumalaki ng mga bato. Naglalakian ng mga bato na ito. Parang pinaghukayan din sa taas. Makita natin. Tignan muna natin itong isang marker na ito. Kung anong hugis na pagkaguhit ng mga bato na ito eh. Ito parang ginawang pyramid. At saka may dot. Sa taas may dot talaga. Hindi ko lang alam sa bato na yan. Dito parang pyramid eh. Kaso nga lang parang nakahiga na siya. Hindi na nakatayo. Ito. Ito oh.